Sa ibayong dagat, Russia kinondena ang pagpapadala ng US ng kontrobersyal na tangke sa Ukraine at mga fan ni BTS member Jungkook may bagong aabangan. Kung ano yan, alamin sa sentro ng balita ni Joyce Salamatin.
Papalo na sa halos 40 ang bilang ng namatay sa pananalasa ng bagyo na nagdulot ng malawakang pagbaha sa Brazil. Aabot naman sa mahigit 2,000 mamamayan ang nawala ng tirahan habang higit 3,000 individual ang pansamantalang nananatili sa evacuation centers. Nauna nang nagdeklara ng state of emergency ang pamahalaan para mapabilis ang pagresponde at pagtulong sa mga apektadong residente. Mariing kinondena ng Russia ang panibagong pagpapadala ng Amerika ng kontrobersyal na tangke para sa Ukraine. Kabilang kasi sa ipapadalang military aid ng US sa Ukraine ay ang US Abrams tank na may mga bala na kayang mangwasak ng conventional tank armor. Ayon sa Russia, pinapakita lamang ng Amerika ang pagsasawalang bahala nito sa masamang epekto sa kapaligiran sa pamamagitan ng paggamit ng ammunition sa combat zone.
14、13。
Matagumpay na nakalipad sa kalawakan ang Moon Sniper ng Japan. Sa 2024, inaasahang lalapag sa buwan ang Moon Sniper na tinatawag ding Smart Lander for Investigation Moon. Ang kagandahan nito, kaya ng Japan na pumili ng lugar kung saan maaaring lumapag ang Sniper Moon, hindi tulad ng ibang rocket na pinapadala sa buwan. Magandang balita naman para sa mga fans ng Global Sensation at K-pop boy band na BTS. Kasama kasi ang youngest member ng grupo na si Jungkook sa headliners sa 2023 Global Citizen Festival. Isasagawa ito sa September 23 sa New York City. Ngayon pa lang, inaabangan na ng mga fans kung ano-anong mga ipe-perform ng Golden Maknae ng BTS, lalo't maraming umaasa na kabilang ang kanyang solo song na Seven sa mga ipe-perform nito. Joyce Salamatin para sa Bayan.